Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Maligayang pagbabalik mga kaibigan at welcome back sa aking channel. Narito na po ang mga kaganapan na dapat po nating pakatutukan sa paborito nating palabas na Batang Quiapo, na kung saan umuwi si Tanggol sa kanilang bahay upang makipag-usap sa kanyang nanay Marites. Masayang sinalubong si Tanggol ni Roda at nagawa pang magbiro ni Roda na pwede na umanong umuwi si Tanggol sa kanilang bahay dahil wala na raw doon nakatira ang jumper na si Lena. At nagbiro pa itong pwede raw doon matutulog si Tanggol sa kanyang kwarto. Kung kaya tumuloy na nga si Tanggol sa loob ng kanilang bahay para makipagkita sa kanyang nanay Marites. At dito'y masaya si Tanggol nang makita ang kanyang nanay Marites. Inabutan ni Tanggol ng pera ang kanyang nanay. Ngunit hindi ito tinanggap ni Marites ang pera. Isinaboy ni Marites sa harapan ni Tanggol at nagawa pa nitong sampalin si Tanggol at sinabing alam na raw niya ang mga kasamaang ginawa ni Tanggol. Natahimik si Tanggol nang tinanong ito ni Marites na si Tanggol nga ba raw ang bumaril kay Rigor. Sobrang malungkot si Tanggol at napaiyak ito nang tinaboy ito ng kanyang nanay Marites at pilit na pinapalayas sa kanilang pamamahay. Sa kabilang banda naman, nakipagkita si David kay Attorney Vera sa isang pribadong restaurant. Sinabi ni David kay Attorney na sigurado raw siyang marami ng kasong naipapanalo si Attorney Vera. Sagot naman ni Attorney Vera na marami na raw siyang naipapanalong kaso. Sumagot si Attorney na marami nga raw siyang naipapanalong kaso na napapatunayan niya na ang asawa mismo ang pumaslang sa kanilang asawa. May pagdududa nga kaya itong si Attorney Vera na si David mismo ang pumaslang sa sariling asawa na si Catherine? Napapatunayan nga kaya ni Attorney Vera na si David nga ang pumaslang sa pamilyang Caballero? Ito na lamang po ang ating dapat na pakatutukan mga kaibigan. Hanggang dito na lang po muna tayo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. At paki-like, share at subscribe na lang po sa aking munting channel. Maraming salamat. Paalam!